Good morning! Magandang umaga mga kapobre. Magluto tayo ng talong na ating uulamin ngayong umaga. Ayan ang talong mga kapobre ay aking nilaga tapos na in-slice, no? So gagawin natin mga kapobre ay ating pasarapin ang talong. Lalagyan natin ng mga pangsahog. Ayan, lagyan natin ng spring onion. Napakaraming spring onion mga kapobre. At saka lagyan natin ng kamatis, maraming kamatis. Ang kamatis manamis-tamis at pagpaganda ng kutis. Ayan, lagyan din na natin ng red onion or sibuyas bombay. Ayan, lagyan natin ng konting flour. Tapos, lagyan natin ng konting asin. Ayan, konting asin lang mga kapobre. Hindi pwede maalat, kaya delikado. Ayan, lagyan natin ng pamintang powder. Tapos, lagyan natin ng apat na itlog. Pagkatapos, ato dayon ning lamugayon. Sige, lamugay lang no. Lamugay para sa lagay. Nagilamugay. <laughs> Joke mga kapobre bitaw eh. Pabiro lang ning ato ning an, nitong kabuntagon mga kapobre. Kabuntagon ang atong sudan na pagkalami jud sa atong sudan karong buntag no, itlog. Uh, magkauban gyud ng itlog ang talong. Okay na mga kapobre no, okay na kayo, gimikis-mikos na no. So magluto na ta. Kay habang ako'y nagtimpla, gipainit na ako dan akong kawali, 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 kawali ana nara sugod na tagluto mga kapobre. Uh, ang atong apoy ani mga kapobre ay medium lang no, medium heat lang basin masunog ang atong itlog monoy orange. <laughs> Joke mga pobre, kinahanglan maging masaya tayo ning sayong kabuntagon. Happy fiesta pala ni San Senyor San Juan no. San Juan ron mga kapobre, daming naliligo sa dagat kung saan saan beach na pumupunta, pero ako nandito lang sa bahay, nagluto ng ulam para may makain tayo. Ako'y maligo lang ngayon sa C R. <laughs> Sa banyo lang tayo maliligo kasi malayo ang dagat. So ngayon mga kapobre, dahan-dahan lang yung ating apoy para hindi masusunog. Kasi kung malakas ang apoy mga kapobre, biglang masunog yung itlog monoy orange. <laughs> Bitaw no mga kapobre, magbisaya ta kaingon sila pag Bisaya pod Madam Pobre. Oy, oy bitaw oy magbisaya bitaw ta no, may man ang magbisaya ta kay kalami ba ning akong giluto gyud, kita man mo giunsa nako no. Ang ang talong no kay ako ra man to siya daang gila, gilapwaan, wa na ko gisugba. Ako lang gilapwaan unya gi putol-putol mo na timplahan dayon no, butangan dayon pa para lam, para molami. Ayan Ginoo, pagkalami gid ani ron magluto ni ron mga kapobre. Napakasarap nito. So ayan, naging tatlo na.
Isabay-sabay nato mga kapobre para dali ra mahuman ang atong lutoon, no. Ah, ato na po ning kuano ning isa, ato ning ato ning balihon. So ang pagbali na pod ani mga kapobre, kuha tag laing luwag atong alalayan ng ibabaw para inigbali ayos kaayo, no. O na bali na, wow, kalami gid mga kapobre, oh. Agoy perting lami gid sa akong almusal ron mga kapobre, nga akong mga akong sudan ron buntag, no, pagkalami, no. Naa pa gyud ko'y sekreto ani ron mga kapobre, na ako'y ipares aning akong itlog, no. O, hapit na gyud ko mohuman og luto mga kapobre, mao na mo ginilas, no. Mao na nilas ron nga akong lutoon kay di ra man kuno siya daghan kayo, tama-tama lang. Ayan mga kapobre, oh, idugang nato ng isa. Ah, abangan, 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 abangan nung sa ipares na ko ani mga pobre. So ato na po ning baliktaron. Ah, alalayan sa isa kaluwag para hindi madaot ang atong giluto, no, para di magbuwag-buwag, magbuwag-buwag ang dikolor ug ang puti. Ayan mga kapobre, joke lang mga kapobre, no. Joke joke lang taning kabuntagon, di ta pwede makasimangot o magproblema o mag iya, kailangan maging masaya pag nagluto ka, maging masaya na. Ayan mga kapobre. Sos mo na akong ipare sa akong talong mga kapobre, boneless, ah, boneless nga danggit na pagkalami gid ani mga kapobre, danggit gyud. Sus Ginoo, baring lami gid ani mga kapobre oy, tan-awa ra ninyo mga kapobre, ako ni lutoon niya mga kapobre. Ang apoy pud nako ani mga kapobre, ah, pakusgan sa nako kadali, pagkahuman ibalik ra pud nako na siya sa hinay kay basin masunog, kay ang boneless na danggit mga kapobre balik ka nipis, unya dali ra kay masunog, mo nang dali-dalion gid nato nigluto kay di po ko ganahan sa boneless na danggit ay masunog kay di naman siya crispy. Ang gusto nako ani luto ra kadali, no, lutoon ra gamay, murag moinit ra siya ba, mura sa gigakos yakapan ba, pangpainit lang, pangpainit. <laughs> Bitaw no mga kapobre, no, mao bitaw ni ako ipares doon sa ako ang sudan kay lami jud ni kay mga kapobre, kay danggit, danggit gikan sa probinsya bitaw mga kapobre, pagkalami na lang gyud. Pero mukaon ta ni mga kapobre, di pod kay daghanon kay nang ano maglisod lisod na magsakit ang mga kapobre sa kidney, no. Kinahanglan jud mga kapobre mukaon tag kanang mga medyo maalat gamay lang, di masyado daghan kay ang kidney atong ampingan, kay madaot atong kidney, babay na ta. Manay gingon, mag-amping, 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 mag-ingat sa sarili. Huwag masyado maalat kasi ang maalat na sama sa kalusugan natin mga kapobre, no. Damihan natin pag-inom ng tubig kasi yun talaga ang solusyon sa ating katawan, magtubig ng marami. Ayan, inop ko na yung apoy kay na medyo mainit na talaga, baka masunog yung aking niluluto. So ayan ang mga kapobre ang ating finished product. Wow, na pagkalami. Pagkalami gid sa akong sudan rong buntag mga kapobre, no. Na ako'y sili mga kapobre, unya wawa na ako puso ana, unya na ako puso ni kaon, no. Unya ang kuan na na suka lang gina siya, suka, sili, di po na ako na siya butangan og asin kaya ang ating ah, talong ay kuan na, templado. Unya ang kaning pusi, ang kaning atong kuan, ah, bunlis nga danggit, kuan na na siya, parat mo ng suka lang. Unya ako na na ako na pipigain ko na yan mamaya yung ano, ah, slicing ko na yan mamaya sili para mas maano. Ayan mga kapobre, thank you for watching mga kapobre.